Marian Rivera galit na galit at emosyonal nang mapanood ang video na magpapatunay sa akusasyon ni Lindsay De Vera kay Dingdong Dantes.
Marian Rivera, galit na galit at emosyonal nang mapanood ang video na magpapatunay sa akusasyon ni Lindsay de Vera kay Dingdong Dantes.
Patuloy na viral ngayon sa social media ang mga bagong revelasyon ni Lindsay De Vera tungkol sa namamagitan sa kanila ni Dingdong Dantes.
Patuloy na viral ngayon sa social media ang mga bagong revelasyon ni Lindsay de Vera tungkol sa namamagitan sa kanila ni Dingdong Dantes.
Ikinagulat nga ng marami ang naging pag-amin ni Lindsay na nagkaroon sila ng anak ni Dingdong at hindi ito nalalayo sa edad na apat na taon hanggang limang taon na ngayon.
Ikinagulat nga ng marami ang naging pag-amin ni Lindsay na nagkaroon sila ng anak ni Dingdong at hindi ito nalalayo sa edad na apat na taon hanggang limang taon na ngayon.
Ayon sa usap-usapan ay nagsimula lang ang kanilang affair nang magtambal sila sa pelikulang Robin Hood taong twenty seventeen.
Ayon sa usap-usapan ay nagsimula lang ang kanilang affair nang magtambal sila sa pelikulang Robin Hood taong twenty seventeen.
Dito lumabas ang isang blind item na mayroon daw aktor na nagkaroon ng lihim na relasyon sa isang young actress na naging katrabaho raw nito.
Dito lumabas ang isang blind item na mayroon daw aktor na nagkaroon ng lihim na relasyon sa isang young actress na naging katrabaho raw nito.
Umugong ang pangalan Dingdong Dantes at Lindsay De Vera dahil na mga panahong ito ay sila lang ang may pelikula.
Umugong ang pangalan dahil sa mga panahong ito ay sila lang ang may pelikula.
Naging tahimik ang bawat kampo sa isyung ibinabato sa kanila noon.
Naging tahimik ang bawat kampo sa isyung ibinabato Ngunit ngayong taong twenty twenty-four ay muling naungkat ang issue na sila ang tinutukoy.
Ngunit ngayong taong twenty twenty-four ay muling naungkat ang isyu na sila ang tinutukoy. Dito na tahasan ng umamin si Lindsay De Vera alinsunod raw sa utos sa kanya noon na itago muna ito sa publiko.
Dito na tahasan ng umamin si Lindsay de Vera alinsunod raw sa utos sa kanya noon na itago muna ito sa publiko.
Ngunit habang tumatagal nga raw ay lumalaki ang kanilang anak at hindi pa nito nakikilala ang kanyang totoong ama.
Ngunit habang tumatagal nga raw ay lumalaki ang kanilang anak at hindi pa nito nakikilala ang kanyang totoong ama.
Masakit man daw para sa ina ang itago ang totoo nitong pagkatao ay wala siyang magawa.
Masakit man daw para sa ina ang itago ang totoo nitong pagkatao ay wala siyang magawa.
Kung saan ay nagduda pa raw noon si Marian Rivera sa totoong pagkatao nito kaya naman pina-D N A test daw ito mismo ni Marian Rivera.
Kung saan ay nagduda pa raw noon si Marian Rivera sa totoong pagkatao nito kaya naman pina-D N A test daw ito mismo ni Marian Rivera.
At nang mahawakan na nito ang resulta na si Dingdong nga ang totoong ama ay parang gumuho daw ang mundo nito.
At nang mahawakan na nito ang resulta na si Dingdong nga ang totoong ama ay parang gumuho daw ang mundo nito.
Hindi niya raw sukat akalain na dadating sila sa ganitong sitwasyon na ang dati nilang buhay at tahimik at payapa ay nabalutan ng tensyon, lalong-lalo na ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa.
Hindi niya raw sukat akalain na dadating sila sa ganitong sitwasyon na ang dati nilang buhay at tahimik at payapa ay nabalutan ng tensyon, lalong-lalo na ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa.
Ganun pa man ay wala raw siyang magagawa kundi tanggapin na lang ang katotohanan ito.
Ganun pa man ay wala raw siyang magagawa kundi tanggapin na lang ang katotohanan ito.
Masakit man daw sa kanyang kalooban ay hindi niya raw pwede isisi sa bata kung ano ngayon ang koneksyon ni Lindsay kay Dingdong.
Masakit man daw sa kanyang kalooban ay hindi bata kung ano ngayon ang koneksyon.